Thank you, Espiha. Sir Espiha, thank you. Daghan kaya akong bonsai. Bonsai materials na mo, Argao. Produced by Espiha. Sergeant Espiha. Ano yang ano sa tuwa guys. Tagaan jud ko nimo og trabaho, Sergeant. No? Nara. Ako nang gihimay-himay, Sergeant. Pag mabuhi ni siya, meaning to say, kaluy-an ta sa Dios. Diba? Ilan ka buok? two, four, six, eighteen. two, four, six, eight, ten, twelve,
Twenty-three?
twenty-three. Pero may naiwan pa doon sa ano ha, bahay. Hmm, laki-laki oh. Ito po ay uh, bonsai material po natin, no. Dito lang natin ilagay. Dito.
Gwapo na siya design bi kana.
Nindot gani design oh.
Mm. Nindot na siya mabuhi na.
Hmm.
Mabuhi unta siya.
Ikuan lang. Muna ni siya guys, no. Ano guys. So katulad niyan, no, Argao. Ito po ay Argao, yan. So ganun. And then ito, iba rin ito, may mga ito mga mamahalin rin ito mga kaibigan. Ito milaluni, galing ito ng Kapalong dati. Yan. So ang mga lalaki ng kanilang ano mga kaibigan, yung ano nila, puno kasi matatagal na ho ito. Ito yung mga seeds, no? Seeds ng ano. Ganito yung ano, bunga ng kalachuchi. Yan. So dati ang uh, nag-produce ng uh, seeds or ang bunga ito. Yan. Yan po ang nag-produce ng bunga siya. Ito ang kanyang mga mga anak, no? Mga seeds. Yan. Mm. Yun.
Dito may ano tayo dito, kamagong. Ito inyam, no? Inyam to. Ito yung ano, uh, ano ito mga kaibigan, um, alingatong. Ito yung ano, uh, ito yung dahon ng ano, kamagong. Yan, yan yung mga bonsai. Uh, yung niyog natin. Ito, gamot ng ano to, pero nilagyan natin ng ganito. Buhi na siya. Yan. Ito. Yan ho mga kaibigan, ito galing ito ng uh, kampo, no? Uh, ginawa rin natin. Yan. Ito mga malalaki na ito, mga ficus po ito. Ito yung uh, ficus nana, no? Ficus nana to. Ito ficus rin. Yan. Ang dami dito, oh. Yan. Ano yan? Tamarin. Ito mga niyog. Yan, niyog, niyog, niyog. Argao. So yan ho mga kaibigan lahat, no? Ito, including yun dito. Yung bago natin, dito natin lalagay yan. Ito yung bago natin, oh. Juniper. Yan, yan po si Juniper.